Ngayong gabi sa The seven hundred Club Asia, batang babae lumaki sa hirap, inabandona pa ng ina.
Sinasabi ng lolo ko, kahit wala tayong maluluto, lagi kang mag-aapoy para may usok ang ating kusina. Nakikita nilang lagi tayong may kinakain, pero ang totoo, wala tayong makain.
Anong klaseng buhay ang naghihintay sa kanya?
Alamin sa The seven hundred Club Asia. Susunod na.
Pangarap ko lang talaga maging buo yung pamilya. Maranasan kong may, may bahay kami, may makakain kami sa buong maghapon. Nare-retain lang sa akin na sinasabi ng kuya ko, dadating ang panahon hindi tayo mananatiling ganito. Patuloy tayong mangarap.
Isang buwang gulang pa lang si Myla nang iwan sila ng kanyang ina. Lumaki siya sa piling ng kanyang lolo sa gitna ng matinding kahirapan.
Hindi ko pa talaga nararanasan yung makatikim ng kanin. Kung may kakainin man kami, yung kamuting kahoy. Kung ang kanin mo ay kamote, ang ulam mo ay talbos ng kamote. Pero ang positive na sinasabi ng lolo ko, kahit wala tayong maluluto, lagi kang mag-aapoy para may usok ang ating kusina. Nakikita nilang lagi tayong may kinakain, pero ang totoo, wala tayong makain.
Dahil ulila sa magulang, itinago sa kanya ang katotohanan tungkol sa tunay niyang ina.
Kaedad ako ng seven, ang nagkukwentuhan na yung mga kamag-anak namin na, oh, baka dadating yung mga ano, nanay ng mga batang yan. Parang na-curious ako, nanay ko. Parang dumalaw lang siya. Ang lolo ko kasi noon talagang may pagkakastila. Parang pinalo pa siya. Ngayon ka lang sa tagal na panahon, baby pa to nang iniwan mo. Umalis na uli siya. Tapos hindi na nagpakita.
Ang kanilang lolo ang naging sandigan nilang magkakapatid. Ngunit nang siya'y magkasakit, lalo pang nahirapan ang kanilang pamilya at mas pinabigat pa ito ng pananalasa ng isang malakas na bagyo.
Yung tatlo kong kapatid, nasa bawat kanto ng sulok ng bahay namin. At pag sumisipa po yung hangin, sumasabi yung kuya kong isa, hindi ko na kaya kasi pinasan nila yung bawat kanto ng bahay namin para hindi kami madaganan ng lolo ko. Sumisigaw yung kuya kong isa, kuya, hindi ko na kaya. Sisigaw po yung kuya kong panganay. Kayanin mo kasi pag di mo kinaya, mamamatay yung kapatid nating bunso at ang lolo natin kasi sila ang madadaganan ng bahay na ito at hindi natin sila masasakluluhan. Kaya huwag kang bibitaw. Tapos ganun po sa buong magdamag, parang doon ko rin naranasan na nagpe-pray, makakaligtas ba kaya kami? Tapos ang tagal namin hinintay yung magdamag.
Tuluyang gumuho ang kanilang munting tahanan, kaya't napilitan silang kumatok sa puso ng mga kamag-anak upang may matuluyan. Subalit,
Sa bawat pamilya, wala pong tumatanggap sa amin. Ang sagot lang sa amin, pinabayaan nga kayo ng mga magulang nyo, tapos kami ang pupweresyuhin nyo. Kung patutuloyin daw kami, paano kami pakakainin, eh kanila na nga lang kulang pa. Hanggang may isang nagmalasakit din sa amin na yun na yung tinutuluyan namin na sabi niya, pwede kayo dito pero dyan lang kayo sa may labas, yung parang pinakasala nila na maulan pa rin. Talaga, tinanggap yun ng kuya ko. Basta tatabingan lang namin para lang meron kaming matuluyan.
upang makatulong sa kanyang pamilya, pinili ni Myla ang maghanap buhay kaysa ipagpatuloy ang pagpasok sa eskwela.
Myla! Uy, Myla! Di ka na naman pumasok sa school.
Isang oras at kalahati yung lalakarin mo mula sa bahay namin sa school nang walang kain, iinom lang kami ng tubig. Pagbalik, iinom lang uli kami ng tubig. Ayaw kong uma pumasok, punta na lang ako sa dagat para mangisda at may makakain ako. Parang ganun lang yung gusto ko. Pero yung kuya ko talaga, simula't simula, yun po yung nangaral. At nag, nagbigay sa amin ng kapangarap na pagka dadating ang panahon, hindi ito yung magiging buhay natin.
Ngunit tuluyan silang naging ulilang lubos nang pumanaw ang kanilang lolo, kaya't ang kanilang panganay na kapatid na si Tony ang humalili bilang magulang.
Nagsabi yung isa sa kamag-anak namin na paghiwa-hiwalayin kami. Pero sinabi ng kuya ko na dumaan muna kayo sa aking bangkay kahit bata pa ako. Di ko hahayaang maghiwa-hiwalay kami kahit ano pang danasin namin. Yun po yung tumanim sa akin na secure ako. Kasi nandyan yung kuya ko. Kahit mahirap ang buhay.
Ngunit napilitan ang kanyang kapatid na lumuwas sa Maynila upang makipagsapalaran at hanapin ang kanilang magulang. Simula na ba ito ng pagbubuo ng pamilya o simula ng mas mabigat na kalbaryo? Abangan bukas ang pagpapatuloy ng kwento.
Wow, wow, Joyce, parang I cannot imagine because when, when I hear of stories of very poor people, uh, they have rice with something, with toyo or something, but for the lolo to say, sige na, prepare the fire, pretend that there's food, but there's nothing.
Oo.
I, I see nothing. I, that I can't.
Alam mo, sa puso ko, para sa akin, no, ang, ang ginagawa ng lolo niya, para sa akin lang, no, Na parang it's, it's he's hoping.
Kinakras yung puso. It's a faith statement.
Diba? Maybe deep down in his heart, sige, magsiga ka para isipin ng mga kapitbahay na may pagkain tayo. Pero sa loob-loob din siguro ng, ng puso niya na maybe this is going to bring food.
Maybe. Somebody will give something or, bring, yeah, tama, tama.
Yes, that we will be blessed. Na in faith, by faith, uh, I will set the fire at dadating na lang yung pagkain. Diba?
Tama, tama.
Well, maybe you're watching right now. Nakaka-relate ka sa kwento ni Myla na forgotten ka na, broken pa, and then longing for a family or siguro second chance in life. Well, take heart because there is a Father who sees you.
Our God, our Father knows your name. He knows your pain and He knows your story because God does not forget you. His eyes are always on you. Even when the world overlooks you, God remembers every tear, every, every tear you've ever cried, every act of faith. Today, He's calling your name and He's waiting for you just to come to Him. And if you're ready and willing to receive His love, that healing, that new beginning, then pray with us. Open your heart to Jesus. He is the only one who can truly restore what's been broken in you. Just say, Heavenly Father, I come to you right now in my pain, in my sorrow, in my brokenness. Lord, I know I cannot fix this. I cannot fix myself. So I surrender everything to you. I surrender my past. I surrender my pain. I surrender and I come to you even asking for forgiveness when I try to fix my own life and I could not. I can never fix it. And so right now, this moment, Lord, I look at you. You willingly died on that cross. You took away my sin, my shame, even my lack, even my assurance. You all paid for it on the cross. So now, Lord, I invite you into my life to be my Lord, to be my Savior, to be the God that will truly bring healing and wholeness in my life. Thank you for loving me. Thank you for saving me. This is my prayer in the name of Jesus. Amen and amen.
Amen and amen. Sa aming pagbabalik, makakasama natin dito sa studio si Myla mismo para kamustahin siya. Kaya dyan lang kayo.
Sumabay ka ba sa prayer at tinanggap si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas? Balitaan mo naman kami. Please send us the message, "Yes, tinanggap ko si Jesus," through text or via the seven hundred Club Asia Facebook Messenger o comment section ng YouTube channel o tumawag sa Prayer Center para maipagdasal ka namin. Grow in your faith. Join our online Bible study group today. Just type B S C in the comment section of the seven hundred Club Asia YouTube channel or Facebook Messenger to receive details.
Panginoong Jesus, lumalapit po kami sa iyo, nananalangin para sa mga taga-Cebu at sa lahat ng naapektuhan ng kamakailang lindol. Ipagkaloob mo po ang katiwasayan sa mga nagdadalamhati, tulong sa mga nawala ng tahanan at kabuhayan, at kagalingan sa mga nasugatan. Iligtas mo sila mula sa kalungkutan at pangungulila. Bigyan mo rin po sila ng pag-asa at tibay ng loob upang muling makabangon. Pagpalain mo po ang mga tumutulong. Naway magkaisa ang komunidad sa pagkakawanggawa at malasakit. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Welcome back to the seven hundred Club Asia. We've seen part of her story, and today we want to hear more straight from her heart. Here's Myla Lim. Myla, thank you for being with us. So, Myla, iniwan ka ng iyong ina nung sanggol ka pa. Kailan mo na na-realize na hindi na siya babalik?
So, hindi po talaga, Pastor, yung na-realize kasi ang pagkakaunawa ko po doon sa buhay na kinalakihan ko, yung lolo ko, dahil tatay ang tawag namin, siya yung tatay at nanay.
Oh, okay.
So, hindi ko po na ano na kung kailan babalik.
Mm-mm.
Wala po sa idea ko na may nanay pala talaga ako, hindi yung lolo ko na tinatawag naming tatay ko.
Yeah. Oh, wow.
Wow. So, dumating yung time, yung araw na ay biglang may dumating na babae sa bahay ninyo at, at hindi mo siya kilala. Paano mo nalaman na siya pala yung nanay mo?
So, nung time na dumating po siya, galing siyang Maynila, kasi hindi po siya pagkakamalang may anak, dalaga siya kung pumorma. Tapos naririnig ko na lang po dun sa kwarto, sabi ng lolo ko, ba't ngayon ka lang dumating? Ang tagal mo, para kang nakaiwan ng uh, sisiw pagkasilang mo, hindi mo na alam kung anong klaseng pisa ang nangyari dun sa itlog na iniwan mo.
Ha?
Parang ganun po yung
Wow!
That's the only time.
sinasabi niya sa tat.
Grabe.
Yeah.
Opo.
So ano, yung point na yun, may, may, ilang taon ka nun?
Ta- mga seven po yata ako noon.
Na, na, may, na-realize mo, na naintindihan mo?
Naintindihan ko, sino, sino po kaya tong babae na to na pinapagalitan ng lolo ko? Tapos pinalo po siya, alam ko noon.
Pana-
Dumapa ka.
Pinalo pa siya.
Oo, dumapa ka dito. Tapos parang dumapa yung nanay ko. Tapos umalis na ako kasi baka pag lumabas, makikita ako. Sabi ko, ang, pero naiwan sa isip ko, sino yung babae na yun na pinapagalitan at bakit ngayon lang siya bumalik pagkaraan ng maraming taon nung iniwan yung bata, sabi ko.
So you were seven years old, yung time na na-meet mo yung nanay mo na hindi mo alam na nanay mo, so kailan mo nalaman for sure na siya pala talaga ang nanay mo?
Nung patay na po yung lolo ko.
So how many years after nung time na yun?
Siguro mga mag, mag na nine ako nung namatay yung lolo ko. Eight ka, oo, magna nine ako.
Magna-nine ka.
Yeah, nine years old po.
Grabe, no? So, Na, nabanggit mo na minsan nagpapanggap kayong may pagkain para, you know, mapanatili ang dignidad. So ano ang tumatakbo sa isip mo sa mga sandaling yon? Oh, kasi sabi, sabi ng lolo mo, no, just, just ready the fire para may usok. Para mal, para the kapitbahay will think na meron kayong uh, pagkain.
Opo. Ang nasa isip ko lang po noon, ah, inaayunan ko na lang yung lolo ko na kahit kumakalam yung sikmura ko, pag nagpausok ako, parang gumiginhawa na rin, parang nalalamnan na rin yung tiyan ko kahit wala naman talaga.
Nag,
Para hindi lang maisip ng kapitbahay na wala kaming kumakain.
yeah, nag-obey ka rin, no?
Hmm.
Sumusunod lang po ako kasi para sa, sa
Oo.
Sumusunod, oo.
kabilang banda, para sa akin, positive nga naman kahit wala, parang mayroon.
Tama, tama. That's the flip side. Eh.
Oo.
Prepare the fire because the food is coming.
Oo. Oo nga, tama.
<laughs> Parang ganon.
Ano ba yung trabaho ng lolo mo nun?
Ang alam ko po kasi noon, albularyo yun eh.
Ah.
Ah.
Pero nung nagkasakit na ng malala, hindi na po siya nakakapag ano.
Mm. So siguro since nasa, nasa tabing dagat yan, nasa Polillo Island kayo, ah, normally ang pagkain nyo ay isda, no?
Opo.
Oh, seafood, yeah.
Isda po, tsaka mga...
Oo. So tama, iihawin mo yon. Okay, well, during that time, mas pinili mo ang magtinda ng isda, speaking of fish, no? Kesa sa pumasok sa eskwela. Ano yung feeling mo tuwing nakakita ka ng mga ibang estudyante papunta sa school, ikaw hindi dahil nagbebenta ka ng isda?
Yung pakiramdam ko po noon kasi madalas kapag nag, nagbibenta ako ng huling isda, umuulan, tapos nakikita ko yung mga kabataan na pumapasok. Malungkot po para sa part ko na ito talaga siguro yung buhay ko at yung buhay na mayroon sila, sila lang yon. Ako mananatili sa ganito. Parang ito na lang yung magiging buhay.
So nalulungkot ka.
Nalulungkot po ako. Kahit gusto kong pumasok pero nasa isip ko, sa sobrang layo, wala din namang laman ang tiyan ko.
Mm-mm.
Wala rin akong nauunawaan sa school.
Yeah. Can you imagine how hungry she will get because of the trip going and then coming, no?
Mm-mm.
Grabe.
So, were you ever able to finish your education?
Naka, yung kuya ko, nakapagtapos naman po ako ng high school.
Ay, good, good. At least, no?
Opo.
So, Myla, nung namatay yung lolo nyo, uh, paano nyo siya nailibing?
So dahil po sa sobrang hirap, yung makain nga lang po ay nahihirapan kami.
Oo nga, that's why.
Mm, oo.
So nung namatay, di lalo pong dagdag hirap para sa aming kalooban. Yung kuya ko pong panganay talagang naghanap siya ng mga uh, tao na pwede niyang malapitan dahil wala naman po kaming pera at tinulungan siya na yung mga ginagawang bangka, yung pinaka-plywood nun, yun po yung
Oo.
Mm.
ginawa sa sobrang hirap, yun po yung ginawa nila, pinagtulungan nila na magpipinsan para mabuo lang na isang kahon para mailagay yung lolo ko sa sobra pong hirap.
Mm. Grabe, no? So, y- yung mga ibang kamag-anak nyo doon, Myla, paano? Hindi naman lang sila tumulong o...
Tumulong ba sila?
Kasi alam nila, di ba, hirap na hirap kayo sa
So kung
At mga, mga children pa kayo.
family. Oo.
So ano din po kasi sila, isang hirap din po sila sa buhay. At yun din po talaga ang madalas kong marinig sa kanila. Kung kayo nga pinabayaan kayo ng mga magulang nyo, bakit kami kailangang mag, uh, mag-sacrifice para sa inyo?
Oo.
So tinawag nga po kami nila na parang mga ano, daga na walang lungga.
Oo.
So, at you were only nine years old, no? When your lolo passed away. How did it feel? Ano yung pakiramdam ng isang nine-year-old na yung kanyang akala niya tatay niya?
Pinaka, tsaka pinaka-security.
Oo, yung security mo, yung pala lolo mo. What was it like na pinanunood mo siyang binuburol? What was that like?
Parang ano, tuluyan na pong nawala yung, yung sinasandalan ko. Na pwede pala yung, yung sinasandalan mo ngayon, pwede palang gumuho, hindi magtatagal. At lahat ng nasa paligid mo o maging ang mga kasama mo pwedeng mawala sa'yo. Na wala kang panghahawakan kundi ang Diyos lang.
Oo, totoo ba nung kinuha na ni God yung iyong lolo, eh, nakayakap siya sa'yo?
Opo, kasi sanay po yung lolo ko na tuwing matutulog kami sa gabi, sasabihin na niya na, dito ka na, tulog ka na. Tapos pinapatulog po niya ako, kaya sinisecure po niya na sa tabi niya ako. Parang punong-puno ako ng pagmamahal, kaya hindi ko po naisip na may iba akong magulang.
Wow. So sa mga panahong ito, anong ang pananaw mo tungkol sa Diyos? At, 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 at yeah, yung time na yon.
Nung time na yun?
Nung time na yun, wala pa akong masyadong pananaw sa Lord na kung ano, bakit ganun yung nangyayari. Pero ang nakikita ko lang ng mga panahon yun, sobrang hirap ng buhay namin, lalo na nung mamatay yung lolo ko na
Mm.
Mm.
kahit makain wala kami. Nung namatay, lalo na paano namin ito ipapalibing, paano namin
Yeah.
Oo.
ito.
So, at that time, wala ka, wala yung lola mo?
Wala na po, mas nauna pong namatay yon.
Ah, so talagang laking lolo ka?
Opo.
Okay, so nung nag-pass away na si lolo mo, paano mo naman nalaman? Sino nagsabi sa'yo na yung babaeng bumisita sa inyo, yun pala yung nanay mo?
Ah, nung, nung namatay na po kasi yung lolo ko nung gabi na yon na ano po ako, nasa, ginigising na lang ako nung isa kong uh, kamag-anak na, umalis ka na dyan, hindi namin, hindi ka namin mailabas.
Oo.
Tapos no, yung maririnig mo, kasi gabi pa lang pala siya namatay. So naririnig mo na nag-crack yung buto niya para ilabas lang ako doon.
Oh, kasi nakayakap siya, no?
So, opo.
Oo.
Tapos nung sabi nung tiyahin ko, paano na kaya tong mga batang to?
Oh.
Sabi niya ganun, wala na yung lolo nila na nagmahal at nag-aruga. Nasaan na kaya ang mga magulang nito? Doon ako napa, nagulat na may magulang.
Nagulat ka?
Sigur, tapos nagbalik sa alaala ko na siguro yun yung nanay ko.
Mm. Yung
Na nung, yung, yung
Yung
pumunta doon.
una, opo.
bumisita sa inyo na pi- pinalo pa at sinermonan ng lolo mo.
Opo.
Oh, wow. So, sa mga pinagdaanan mo nung bata ka, saan mo nakita ang pagkilos ng Panginoon bagamat hindi ka pa Kristiyano noon? No? Na, ngayon, with hindsight, nafe-feel mo ba na even during that time, the Lord was watching over you?
Opo.
Ngayon ko lang po nakita na lahat pala ng pinagdaanan namin at mga pinagdaanan naming hirap, walang pamilya, wala, yung masasabi mong walang lahat, nakaplano pala yon sa Lord na yung lahat ng, ng di magandang pangyayari na yun magiging buhay na patotoo para sa mga tao na pwedeng baguhin ng Diyos ang buhay ng kahit sino.
Grabe.
Oo.
So Myla, kung, kung may batang nanonood ngayon na pakiramdam ay iniwan o hindi mahal ng kanilang magulang, ano ang gusto mong sabihin sa kanila?
So, sa mga nanonood na mga bata o kabataan na lumaki na piling nila iniwan sila ng kanilang mga magulang o mahal sa buhay, lagi lang natin tatandaan na kapag kinilala natin ang Diyos at mayroon tayong personal na relasyon sa Diyos, ang lahat ng lahat ng kakulangan natin o lahat iwan man tayo ng ating mga magulang, pero may Diyos tayong maaasahan at tunay na magmamahal at hindi tayo iiwan sa anumang laban na mayroon tayo.
Mm, wow.
Wow, well said.
Thank you so much, Myla.
Well said.
Uh, I, I am very blessed by you kasi kahit marami kang pinagdaan ng uh, very painful, no? And then maraming kahirapan, you still at the end see God's hand in your life.
Amen.
Nakaka-inspire lang talaga.
Amen.
Maraming salamat, Myla. Pero hindi pa tayo tapos, no?
Maraming salamat.
For this whole week, pag-uusapan natin ang journey ni Myla kasi today is just the beginning. Kaya stay with us for the entire week as we follow how God took her from brokenness to restoration.
And speaking of abangan, abangan ang premiere ng animated film na Light of the World. It tells the life of Jesus seen through the eyes of his young friend, John. Brought to life by world-renowned animators and directors.
Please don't miss this world-class animation that will surely inspire faith and hope in your heart. Showing na yan starting November five in cinemas nationwide. Magbabalik po ang The seven hundred Club Asia.
Ang pag-asa ay parang isang buto, kailangan ng pag-aaruga upang lumago. Dahil sa inyong suporta, patuloy ang C B N Asia sa pagtatanim ng pag-asa. Hindi tayo titigil dahil marami pa ang kababayan nating nangangailangan nito. Maging kabahagi na at mag-donate ng five hundred pesos sa C B N Asia. Bilang pasasalamat, makakatanggap ka ng access sa A Proverb a Day Reading Plan and thirty-one day Video Devotional to gain wisdom, guidance, and encouragement for daily life.
You know, Joyce, after just hearing Myla's story, this just the first day, so I'm thinking, I cannot complain to the Lord. I cannot even ask the Lord why.
Totoo.
Bakit, Lord?
<laughs> Oo.
Hindi, parang wala akong karapatan. If He met them at, at, at that point, no? And, and you're seeing her now when we're interviewing her, and he, he obviously added abundance and blessing to their lives because she's totally different.
Yes.
She's a totally new person. In spite of, of that, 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 hindi ko ma-imagine how mm. poor they were, no? Pero wala, wala, I can't complain. I cannot.
Yes.
<laughs> Talagang, I have to say thank you, Lord, every single day.
Amen. Ako naman yung na, na ano talaga ako, parang na-impact ako dun sa sinabi niya na minsan we live as if you're gonna be young forever, you will be protected forever, na parang everything is fine. And then one day you lose everything. Na pwede palang mangyari yan. Kasi a lot of us, we live like that eh. We're okay today.
Yeah.
Everything's fine. Wala lang, di ba? And then we're never prepared. Wala tayong idea na pwede mawala sa atin kung ano yung meron tayo ngayon.
In one, yes.
Di ba? So sometimes, exactly, when we put our security dun sa mga bagay na alam, you know, they will one day go away.
Yeah, in, in a twinkling of an eye.
People will die. Businesses will fail. You will grow old, di ba? Tatanda ka din.
Actually, it says in the book of Hebrews that everything around us will be shaken so that the, the one thing that stands and cannot be shaken will remain. So if we put our <laughs> trust on anything else, like you said, it's gonna be shaken. It's gonna be shaken. Look, look what happened just, uh, you know, a, a couple of weeks, uh, days ago in Cebu, the earthquake, you know.
Yes.
I can't imagine if that six point nine happened here.
Literally, na, na-shake ang Cebu.
I can imagine, will we still have a skyway? I don't know.
Well, I know for sure that people will be calling on the name of God.
Definitely, definitely, yeah.
Everybody will be calling on the Lord, save me. I think that's gonna be the three words that we will say. Lord, save me. Lord, save my family.
Tama.
Lord, be, you know, just keep us safe. So, ngayon pa lang, uh, Peter, I think we need to realize that whatever security we have na nandito lang sa mundong ito, hindi yan tunay na seguridad.
Tama. Hindi yan permanent.
Because pag yan ay nawala at wala sa'yo yung tunay na security na galing sa langit, galing sa heaven, talagang you will be broken. You will have no foundation. Mawawasak talaga ang buong buhay mo. So, You may be watching right now as a parent, no? Maybe you feel overwhelmed as a parent, o baka you are somebody na lumaki ka na walang pagmamahal, walang gabay in, in a mother or a father, wala kang guidance. Maybe you've had to make painful sacrifices just to keep your family together or feed them, you know, or maybe you're still waiting for healing and reconciliation.
The Bible says in Psalms sixty-eight verse five, a father to the fatherless, a defender of widows is God in His holy dwelling. We want to remind you that God, our Heavenly Father, sees your pain. He hears your prayers, and He is working behind the scenes. That's why we're taking this moment to push. Pray until something happens.
And so we'll do that push right now. We are gonna pray for families and, and parents and children who are suffering in broken situations. Kung kayo po yan, just bow your head and lift up your intentions to the Lord. Heavenly Father, you are the one who gives us shalom. Ang ibig sabihin ng shalom is complete wholeness, complete satisfaction, complete joy, complete perfection. At ikaw, Lord God, ang nagbibigay ng shalom na ito. And I pray that people who are watching right now, hearing this word, that you will plant your shalom in these people na ma- malalaglag yung scale sa kanilang mata, malalaglag ang scale sa kanilang mga tenga, and they will see you. They will hear you, and they will feel your love in the same way that Myla felt your love, that even if completely broken ang iyong pamilya, ang iyong, maybe even your business, everything is, is broken, that the Lord will revive this. Katulad ng pag-revive niya kay Lazarus na patay niya, patay na, and yet our Lord Jesus was able to revive him. He can do the same for, y-, for you right now. He can do the same for your relationships. He can do the same for, for your business, for your families, and even for your health. That's right. We can turn to the Lord Jesus because He is the one. That's His number one ministry, the ministry of healing, not just, uh, the mental aspect, but also the physical aspects. So we pray for, for the healing of all people right now that are suffering through illness and going through poverty at the same time. Lord Jesus, we just lift these people up and we ask you to fill them with your hope. In Jesus' name.
Yes, amen. And, and the, someone is watching right now, you've lost everything. You've lost your business, and, and you're wondering what will happen to my life. The Lord is our restorer. Put your faith and trust in Him, and the Lord says, I'm going to restore back everything that the enemy has taken away. Receive that, kapatid, by faith in the name of Jesus. There's also someone right now, you're suffering from migraines. The Lord is healing you from migraines completely. Receive that in Jesus' name. Amen and amen. Once God answers our prayers, please let us know so that we can thank Him together.
And if you want to see more inspiring stories and be part of what God is doing, eh pwede po kayo makipag-partner sa C B N Asia. I-scan nyo lang ang Q R code on your screen to donate and help transform lives.
Thank you so much for joining us. See you again tomorrow para sa pagpapatuloy ng kwento ni Myla Lim.
Ano ang buhay na naghihintay sa kanya ngayong wala na ang kanyang lolo at lumuwas pa ng Maynila ang kanyang kuya?
Don't miss it, only here on the seven hundred Club Asia. God bless you. Ngayong Martes,
Anak at ina, muling nagkita matapos ang mahabang panahong pagkawalay.
anong nakakagimbal na sekreto ang mabubunyag?
Tapos nanahimik siya. Tapos iyak siya ng iyak.
Huwag palampasin ang mga rebelasyong magpapayanig sa inyong puso sa pagpapatuloy ng Myla Lim Story dito lang sa The seven hundred Club Asia.
Martes, alas dose ng hating gabi sa G M A.